So for this video, new year, so new investment naman tayo. So pag-usapan natin yung M P two Savings ng Pag-IBIG. Bale, ito kasi uh, na, na-expose ako dito dahil in-offer siya sa company namin as part of a savings or investment na promotion. So yun, M P two, nag-apply ako, nag-create ako ng account online, tapos naghulog ako ng certain amount for per year. Then after five years, naging mature na siya. So pumunta lang ako sa Pag-IBIG na office. Yun, sabi nila, pwede mo nang i-withdraw yung whole amount na ininvest mo for a certain period of time. So bakit M P two yung naisip ko? Marami rin kasing nag-offer natin sa insurance. So etong M P two program is ano talaga, Pag-IBIG na program lang siya. So special savings program for active pag- Pag-IBIG members lang siya. So yun. And kung meron kayong existing na Pag-IBIG, iba rin siya na account kasi yung Pag-IBIG is between the employee and the employer. So a certain. Ito, mag-create ka ng bagong account para sa M P two. Tapos, yun, hulug-hulugan mo nun ng ano, certain amount. For example, hulog ka ng fifty thousand annually. So, for five years, magiging two hundred fifty thousand pesos na po yun. So, fifty thousand per year. Then, a certain, ang kagandahan dito guys, maganda yung dividend na promise dito sa Pag-IBIG na M P two program. So, yun, mas malaki siya compare sa yung pera nyo, iwan nyo lang sa bangko, matutulog yung pera nyo, yung two hundred fifty thousand pesos in five years, two fifty plus pa rin. Ang, ang liliit ng interest. Kaya, mas option ko na rin to, yung M P two na savings ng Pag-IBIG. So, binabayaran ko siya via GCash or pupunta ka dun sa office nila. Pero yun, ginamitan ko siya ng GCash. Mas madali kasi magbayad ng GCash. Like for example, fifty thousand annually at the start of January. So yun, magbayad ka na, maghuhulog ka na. So wala lang. Pinabayaan ko lang hanggang nag-grow na siya into two hundred fifty thousand. So malaki naman yung dividend. So mature na. Sinabi ng inquiry ko, sir, mature na. So dalawang option. Pag pupunta mo doon, na mature na siya, uh, issuean ka ng ticket, o ng check, cheque, or i-deposit sa bank account mo. So yun. Hindi mo na siya palang pwedeng i-roll over pag five years na. So, after five years, issuean ka ng buong cheque nila, Tapos, pwede kang mag-create ulit ng M P two Savings account dun sa Pag-ibig Online na website. Then, i-deposit mo yung buong amount para mas invest ka na rin for another five months, ah, five years. So, another five years, mag, ano rin, mag-accumulate yung dividend, tsaka yung ano, interest niya. So, napaka-okay ng promising dito. So, high returns yung Pag-ibig. So, bakit ko ginamit yung M P two? Although, meron naman tayong mga insurance na mga traditional, tsaka yung mga in-offer ng other insurance. Ito kasi yung experience ko. Sa A X A, meron akong Philippine Equity Fund. So, yung capital ko or yung principal amount, naging negative na siya kasi nung pagpasok ko daw is ano, medyo mataas yung stock market. Then ngayon, since hindi pa naka-recover since pandemic, kaya mababa. So yun. Yun yung mga realization ko sa about sa insurance. Eh, itong M P two savings naman is minimal lang yung, uh, uh, chances na magiging negative siya. Kasi ano, government siya, Pag-ibig program, then assured naman yung interest. Kasi as long as merong maglo-loan sa Pag-ibig, yun kasi yung mga gagamitin nila to circulate the M P two savings. So, napakaganda. So, yun. Eto, pupunta ka lang dun sa Pag-ibig Fund Services, tapos slash virtual Pag-ibig. So, yun. Napakadali lang. Online lang lahat. Suggest ko guys, madali na kayong mag-apply dito online. I-share ko yung link sa baba. Then, start saving with a minimum of five hundred pesos per remittance. Okay? For savings worth five hundred thousand and more, issue na personal or manager's check. Okay? Kaya yun yung ano, uh, kagandahan dito. So, nag-invest tayo. So, pwede kahit five hundred per remittance. Then, so, five hundred annually or five hundred per payday. Ano na yung five hundred per payday mo? So, five hundred times twelve. So, six thousand annually. Then, annual, pag six thousand times five is thirty thousand. Oh, okay na yun na savings in the five years experience. Yun, malaki na rin yung ano nun, tubo. Compare mo sa bangko na maminus ka pa ng tax, tsaka yung ano yung tawag, mga deduction. Kaya yun yung ayaw ko nang matulog yung pera natin sa bangko. Kasi meron na tayong mga option, M P two savings. Okay? So, simple lang siya na pag-invest as long as member ka ng Pag-ibig na regular savings. Tapos, pwede ka na rin mag-open ng M P two savings account. Then, pwede rin yung mga Pag-ibig Fund members or yung mga pensioners, pwede rin ano ng avail ng M P two Savings. So minimum lang ng five years. So for example, i-, itabi mo lang yung fifty thousand annually. Sa five years mo, two hundred fifty. So yun, quarter a million na rin yun. Malaki, no? So by the way, ah, yun. Pag nag-issue sila ng, ng cheque, uh, seven to twenty-one working days yung ano nila, ah, gagami-, ah, gagamitin na span. Tapos doon, doon mo na makikita yung total amount. Tapos sayong-sayo na yung ulit yung principal na amount plus the dividends. Alright. So meron, kung meron kayong katanungan sa M P two Savings, huwag kayong mag-alala. I-comment nyo agad kasi, or kung meron kayong experience sa M P two Savings, ayun, pa-share naman ng experience nyo dyan para at least kung mag-open tayo ng mga bank account or ano dito, magiging part na rin sa consideration nyo, consideration nyo yung M P two Savings natin. Kasi mayroon na kasi tayong, marami na tayong funds na available eh. So, isa ito, M P two Savings. So, aside sa M P two, meron din tayong mga G or GCash. Nag-offer rin yun ng mga G Funds, G, G Savings, G-Save, tsaka yung mga iba. So, for this video yun, M P two Savings lang yung tinakol natin. Kung meron kayong katanungan regarding sa GCash naman, yun, pwede natin i-tackle sa next video. Alright? So, see ya guys. Yeah.